Hi.
Oh, tas may lasang-lasa mo yung ano, yung lemon. Ano na?
Ano pa naman nun?
Taste test. Caramel and lemon.
Test, test. From Good Shepherd pala. Pasalubong niya sa akin, galing siyang Baguio.
Ang dami pa. Wala akong ano.
Mayroon pa siyang dalang dito, Igorot.
Mm, nasa bag.
Si Karot man siguro, ano.
Tatwa nila. Tatwa. Hmm? <laughs> Hindi mo nga nakita yun. Ay, hindi ko nakita sa Session Road yun. Ang dami pa niya, oh. Go.
Titignan mo itong bayag-bayag.
Hmm?
Bayag candies.
Bunga nga mo, no?
Mm. Mm. Gusto ko to.
Diba? Diba?
Mm. Okay.
Hmm?
Sorry, sorry.
Ba yan?
Mm.
Diba?
Ayun ba?
Hmm?
Kainin mo ba? Sabi ko eh. Mm. Ito pala lang sa'yo yung itlog.
Wala kaya? Hindi ko pa yun eh.
From Good Shepherd, guys. Try nyo snowballs.
Mag, wala mo magkano yan sa baba.
Sa five hundred.
five fifty. <laughs> Tapos ito, three hundred ten lang sa ano.
Mahal.
three fifty.
Pares mahal.
Mas mahal nga yun eh.
Pares pala sila mahal. Let's stay, let's... Okay ka na ba? Hindi pa yata. Mamaya na lang, after mo na lang.
Meron pa. Meron pa doon.
Hindi, after mo na lang dyan. Babay ka muna dyan.
Kasi pinapakain mo pa ako.
Kain ka lang dyan.